Ayan po, luto na yung ating tadtarin na baka. Yan. Ang sarap niyan. Ayan po. Yan. Okay. Magandang araw po sa atin lahat. At magluluto tayo ngayon ng tadtaring baka. So kapirasong baka ang ating iluluto. Sa ayan. Ayan po yung kanyang mga gulay. Ayan po, ang dami pong gulay na ating ilalagay para mas masarap po at mas masustansya. So ayan po, ayan po ang ating mga sangkap. At yan po naman yung ating kapirasong baka, laman ng baka, yan. So atin na pong gigisahin yan. Ayan po. So ayan, ihulog na po natin yung kanyang bawang. Bango, at ihulog na rin natin yung kanyang sibuyas. So mabilisan lang po yung paggigisa. Ayan po. So mimikos natin yan, hahaluin-haluin natin yan. Ayan po. At isusunod po natin dyan ang kanyang kamatis. Ayan, para po mas malasa ang ating tadtarin or isang bersyon ng ating sinigang. So ayan po. Ilalagay na rin natin yung kanyang karning baka, ayan. So imimikos natin yan, mikos-mikos. At ilalagay na rin natin yung kanyang cubes. So naglagay tayo ng cubes. At ang kanyang patis. Susunod po natin dyan ang kanyang paminta, yan. So itaktak na lang natin ang ating black pepper. Ayan po, nagisa na. So tatakpan po natin yan. Yan. Mamaya-maya lang po ng konti ating lalagyan ng sabaw. So ayan po, lalagyan natin ngayon ng sabaw. Ayan. So ang bango, naamoy na yung karne ng baka. Ayan po. So nadagdagan natin ng sabaw, takpan po na natin yan. At huwag pong kalimutan mag-subscribe, pakipindot na rin yung ating verification bell para po lagi kayong update sa ating mga lutuing ulam bahay. Ayan po. So kumukulo na po yan. So medyo malambot na siya. Ihulog na natin yung kanyang gabi. Yan, dinamihan po natin ang gabi para medyo siya malapot at masarap pong higupin yung kanyang sabaw. Ayan. At ilalagay na rin natin yung kanyang labanos. So ayan po. Masarap kasi ang tadtarin pag may labanos. Kompleto recados po yan. Ayan, tatakpan po natin ng konti. At shoutout po pala sa ating mga subscriber. Salamat po sa inyo. Ayan, so ilalagay natin ang susunod natin ilagay ay ang kanya sitaw. Ayan. So ayan na yung sitaw.
Ayan. So mas masarap po pag maraming gulay ang ating lulutuin. Yan, masustansya po kasi pag maraming gulay. Ayan. So isusunod natin yung kanyang okra. Ayan, puro magaganda po yan. Maganda ang dulot sa katawan yan. Yan, puro mga vitamins yan. Okra, talong, at ang kanyang patola. So, ayan, ilulubog po natin, natin yan. Yan. Lubog-lubog yan. Lubog-lubog ng konti. At ang ating isusunod naman ay ang kanyang sabaw. Siyempre, dadagdagan po natin ang sabaw niyan. Ayan. So, so atin munang mikos-mikos yan. Siyempre, imimikos po natin yan. So, ilagay natin sa ilalim yung nasa ibabaw na gulay para mas mabilis siyang maluto. Ayan. So, mabango po talaga pagka baka ang ating lulutong tadtarin. Mabango po ang kanyang karne. Ayan. Tatakpan po natin yan. At shoutout din po pala sa ating mga viewers. Maraming salamat po sa inyo sa pagtsatsaga niyong manood sa ating mga kinokontent. Ayan po. Ayan. So, kulong-kulo na po. Iuhulog na rin po natin yung kanyang mustasa. Ayan po, hindi na po tayo naglagay ng kangkong kasi marami tayong dahon ng mustasa. So, mustasa na lang po ating ilalagay. At yan po, hindi kailangan po ng ma-overcook ang ating dahon ng mustasa kasi mababawasan daw po ang kanyang vitamins na dala. Yan, taglay. So, lulubog-lubog lang natin yan. Ayan. Ayan. Smooth, smooth lang ang kanyang pagkakalubog. Yan. So, ayan. So, kung dadaanin natin sa mainhinang, yan. Mainhinang paghahalo. Yan. So, ilalagay na natin yung kanyang pangpalasa talaga. So, ang ginamit po natin ay, siyempre, ang sampalok na powder. Powder sampalok po yan. So, wala po tayong tunay na bunga ng sampalok. So, ayan, pang, pang mabilisin na lang po yan. So, ilaglag mo na lang. At yan ay mamaya ay ayos na. So, ayan. So, ating ilulubog-lubog lang yan. Hindi po natin pwedeng haluin yan para daw po hindi mahilaw ang kanyang taglay na asim. Yan. So, mas maganda po yan. Gaganyan lang po natin yan. Ayan. Marahan lang po. Para daw po hindi mahilaw ang kanyang asim. Ayan po. So, ayan. Ayan. So, titikman muna natin yan. So, tama lang po yung kanyang asim. At maglalagay pa po tayo ng konting alat mamaya-maya lang. So, magdadagdag tayo mamaya ng asin. Pagkaluto na po yan. Ayan. Lulubog-lubog lang po natin yan. So, hindi po pwedeng imikos-mikos yan.
Ayan, so ganyan lang po ang ating ginagawa pagka tayo nagsisinigang sa sampalok. Powder, so ayan po, malapit na pong maluto yan. Ayan. So ayan po, kunting oras na lang po yan at maluluto na. Ayan, so yan yung naglagay natin. Ayan, luto na po ang ating tadtarin. Ayan po, ang bango. Hmm, nakakagutom na.
Pwede na po tayong kumain.
Thank you po for watching.